Sa gitna ng mga usapin at intrigang kumakalat sa showbiz world, nagbigay na ng eksklusibong pahayag si ZANJOE Marudo kaugnay sa napapabalitang pagkakalapit niya kay MARIEL Rodriguez. Sa mga nakalipas na linggo, laman ng balita at social media ang pangalan nilang dalawa, na humantong sa samot-saring espekulasyon mula sa fans at critics. Hindi na nakapagtataka na nagulantang ang publiko sa biglaang pag-amin ni ZANJOE sa kanilang tunay na estado at kaugnayan, dahilan upang umani ang kanyang mga pahayag ng masidhing reaksyon mula sa mga taga-suporta at tagapanood. Ayon kay ZANJOE, masakit para sa kanya na makita ang pagkakaibigan nilang dalawa na nababalot ng intriga at chismis. Sa kabila ng kanilang pagiging magkaibigan, iginiit niyang walang romantic involvement ang namamagitan sa kanila, at naintindihan niya ang sitwasyon kung bakit marami ang nagkaroon ng maling interpretasyon sa kanilang closeness. Alam mo, hindi ko naman talaga inaasahan na magkakaroon ng ganitong klaseng espekulasyon sa amin ni Mariel. Hindi lahat ng closeness ay nangangahulugan ng romansa. Minsan, mas malalim ang koneksyon sa pagitan ng magkaibigan, paglilinaw ni ZANJOE. Ipinunto rin ng aktor na hindi niya intensyong gawing komplikado ang sitwasyon ni Mariel, na kilala sa industriya bilang isang dedikadong asawa at ina. Ayon kay ZANJOE, sa kanilang trabaho at sa mga proyektong pinagsamahan, mas lumalim ang kanilang pagiging magkaibigan na nagbunga ng isang malalim na pagkakaunawaan. Marami kasi kaming pinagdaanan ni Mariel sa trabaho at sa personal na aspeto. Nagiging magaan ang trabaho kapag may mga taong kagaya niya na tunay na nakakaintindi at nagpapakita ng suporta, dagdag pa niya. Nang tanungin tungkol sa mga pagdududang lumutang dahil sa mga litratong magkasama silang madalas makita, pinaliwanag ni ZANJOE na ito ay bahagi lamang ng kanilang propesyon. Madalas kaming magkasama sa mga events, pero hindi ibig sabihin noon ay may kung anuman sa pagitan namin.
Kami lang ay nagkakataon at nagtutulungan bilang mga propesyonal sa trabaho, aniya. Sinabi rin ni ZANJOE na humahanga siya kay Mariel, ngunit hindi ito nangangahulugang mayroong mas malalim na romantikong damdamin sa pagitan nila. Si Mariel naman ay nagpahayag din ng kanyang kasiyahan na linawin na ang mga usapin sa pamamagitan ng pahayag ni ZANJOE. Ayon sa mga malapit kay Mariel, nagpapasalamat siya sa pagiging bukas at sinseridad ni ZANJOE na ipagtanggol ang kanilang pagkakaibigan. Para kay Mariel, mahirap ang naging sitwasyon dahil naaapektuhan hindi lamang ang kanyang personal na buhay kundi pati na rin ang kanyang pamilya. Sa isang post, ipinaabot niya ang kanyang pasasalamat sa mga taga-suporta at fans na nagbigay ng pang-unawa at respeto sa kanyang pamilya sa kabila ng mga kontrobersya. Dahil sa isyong ito, maraming taga-suporta ni Mariel ang nagpahayag ng kanilang opinyon sa social media, at hindi rin nakaligtas ang mga tagahanga ng kanilang pamilya. Sa Facebook at Twitter, nagpahayag ang maraming netizens ng pagdaramdam sa mga maling balita at paniniwala na nakapaloob sa mga pangyayari. Ngunit sa kabila nito, maraming fans ang nagpapakita ng patuloy na suporta sa kanilang pagkakaibigan. Ang tunay na kaibigan, kahit anong intriga ang dumating, nananatili. At mas pinapahalagahan namin yung respeto sa isa't isa, komento ng isang netizen na taga-suporta ni ZANJOE. Hindi rin naiwasang mabanggit ng aktor ang mga negatibong komento sa kanila ni Mariel, ngunit iginiit niyang ang tunay na intensyon niya ay para lamang magbigay linaw sa sitwasyon. Sa showbiz, alam natin na laging may masasabi ang mga tao. Pero hindi naman ako natatakot magsalita ng katotohanan. Kung mayroong mga hindi pagkakaintindihan, mas mabuti pang linawin ko ito kaysa lumala pa ang mga espekulasyon, saad niya. Ayon pa kay ZANJOE, sa kabila ng mga bumabatikos, naniniwala siyang ang tunay na pagkakaibigan ay hindi dapat masira ng mga usap-usapan. Pinili niyang maging bukas at malinaw upang maipakita sa lahat ang